Magandang gabi mga kamutya, mga kaagimat. Ito naman po ako, si Pepeng Agimat T V, para magbahagi sa inyo ng kaunting kaalaman tungkol sa uh, iba't ibang uri ng mga mutya at mga pampaswerte. Ito po'y ang ipapakita ko sa inyo ngayon, itong uh, bulaklak ng tanglad. Alam naman natin noong lahat na ang tanglad ay, ay nahalo sa pagkain, sa mga lugaw, sa tinola. Pero po'y uh, ito'y nagtataglay din ng mutya ng kalikasan, na ang kanyang pinakamutya ay itong kanyang bulaklak. Kasi po, ang tanglad po, kahit magtanim ka ng isang daang puno, swerte ng isa na may makita kang may bulaklak. Dahil po, ang talagang ang tanglad ay hindi po talaga namumulaklak. Pero dahil po sa sa tinatawag na mutya ng kalikasan, kaya po ay nagkakabulaklak. Kaya nga po ay tinuturing itong isang bagay na nagtataglay ng kapangyarihan. Dahil po hindi po karaniwan sa tanglad ang mamulaklak. Ito pong bulaklak ng tanglad, ito'y pinaniniwalaan na nagtataglay ng pampaswerte. Sa mga naghahanap dyan ng mga pampaswerte, ito po isa sa maswerteng, sa maswerteng gamit para sa tindahan, negosyo. Uh, ginagamit din ito sa trabaho, inilalagay sa wallet, ibalot mo lang ito sa kulay pulang tela para uh, hindi maano ang kanyang angking galing, hindi mawala, hindi mapasukan ng mga bad energies. Ito po'y uh, pinaniwalaan din na mainam na pampaswerte rin sa pag-ibig, itong tanglad. Dahil ito po'y nagbibigay ng uh, panghalina dahil po sa amoy ng tanglad na nakakahalina. Kahit naman po tayo, kapag tayo'y Uh, may nakitang tanglad, inamoy natin, nababanguhan din tayo. Yan. Kaya po ito, uh, kahit na sabihin mong hindi ka man maamoy, pag nagtatangan ka ng ganito, yung nasa bulsa mo lang o nasa wallet mo lang, yun po'y uh, kusa sa yung lalapit ang swerte. O kung, kung halimbawa uh, biglang may magkakagusto sa'yo, ganon. At saka ito po'y napakagandang gamit dahil sa ito'y lahat ng uh, pampagood vibes ay narito na sa bulaklak ng tanglad. Kasi po, uh, isipin na lang natin, sa dinami-dami ng tanglad, wala kang bibihira lang po ang mayroong bulaklak. Kaya ibig sabihin, uh, bukod tayo kang mayroon halimbawa nito, eh di swerte ka dahil ma, uh, ma, malulukob ka ng kapangyarihan ng swerte nitong bulaklak ng tanglad. Uh, kung, uh, kung kulang man po ang aking paliwanag, siguro ay meron din kayo maanong iba pang uh, gamit ang bulaklak ng tanglad. Pero ito po ay lahat puro sa pampaswerte, sa buhay, sa negosyo, sa trabaho, sa pag-ibig, kompleto po, nandito na. Kaya yung mga naghahanap ng mga pampaswerte, isa na po ito doon. Sana po ay may natutunan kayo sa aking binahagi ngayon. Bulaklak ng tanglad ito po. Ito po ay mabango. Mabango. Ah, salamat po sa mga nag-subscribe, sa mga nag-like and share, at salamat din po sa mga mag-subscribe pa lang. Ah, Merry Christmas po and advance Happy New Year. Magandang gabi.